Dito nga tayo naglalakad sa Boulevard ng Tandag City. Ang ginawa nila dito na sobrang ganda, yung paikot ng ilog na sa around three to four kilometers. Ginawa nilang walking at jogging area na parang park. Sobrang ganda. Nandito nga tayo sa kahabaan ng Boulevard ng Tandag City. So sobrang ganda. So hindi ko maiwasan na ipakita sa inyo yung uh, ambience.